Action! <laughs> Masyado kang matisoy. Tisay, tisay, tisay. Tisay, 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 tisay. Pinagalitan ka <laughs> kanina. Kaya uminit ang ulo mo. Nag-apply ka kanina. Ang installer color. Akala mo pakyawan pero arawan. <laughs> Ang hirap naman sa umaga. Pinapagalitan ka, hindi ka nga ka pa nag-almusal. Nakakapikon tuloy, kaya masyado kang matisay. Masyado kang matisay. <laughs> Abi kumpas. Ang ganang mita gaw kanang ang ganang mita. Kanang iyo oh kanang ang ganang mita kanang ikaw ra maghimo nga way jud mong gisundog ba.
Unsa Facebook na imong gikuan?
Ilang mo na ilang ganahan nga murag wash kuan ba murag mo na ilang ganahan ko nga nga dire. Masyado kang uy. Ha? Andyan ba? Guys, pasensya na kayo sa mukha ko guys kasi dito maputi. Dito ito sunog. Bakit? Kasi guys, yung work natin guys, kinuha ko na welder guys. Gusto lang makatingin sa galing sa Qatar nga welder guys. Pero yung galing Qatar guys, one month lang ako. Lumipat ako saan? New Zealand. Kaya ito, tinry dito sa Philippines guys. Yan, sunog mukha. Okay lang masunog mukha, huwag yung ugali. <laughs>